Araw nga pala ng sahod ngayon, Kaw Kababali, kaya maaga akong pumunta dito sa may E E C para magpadala sa Pilipinas. Hanggang two or three P M lang kasi yung cut-off nila, Kaw Kababali, kung hindi ako nagkakamali. Kapag lumagpas kasi sa mga oras na yun, eh, kinaumagahan na makukuha yung padala sa Pilipinas. Ang ipapadala ko nga pala ngayon, Kaw Kababali, allowance si Mother Earth saka nung bunso kong kapatid na nag-aaral.
Te, padala po.
Dala, A R P na. Kuya Jonathan. Kay Mar- Mariel?
Cecilia po.
Kay Cecilia?
Opo.
Cebuana?
Opo.
seven seven eight five.
Yung allowance kasi ng anak naming si Baby Talia ay si Baby Love yung nagpapadala tuwing sahod niya at binabayaran ko na lang kay Baby Love, Kaw Kababali. Ngayong buwan nga pala, Kaw Kababali, magaganda yung paraffle prices ng E E C para sa mga nagpapadala. At ito nga pala yung apat sa mga prices na ipamimigay nila, Kaw Kababali. At dito na nga muna tayo sa fourth prize, Kaw Kababali. Ang fourth prize nga pala nila ay merong sampung tao na mananalo ng jacket. At sa third prize naman, Kaw Kababali, ay merong limang tao na mananalo ng Eat Together Buffet at two vouchers per person. At yung second prize naman nila, Kaw Kababali, merong mananalo na sampung tao ng tigi isang G-Cash, G-Cash, G-Shock watch, Kaw Kababali. <laughs> At yung grand prize or first prize naman nila, Kaw Kababali, ay yung isang Insta three sixty Go na sana ay tayo ang manalo. <laughs> At shoutout nga pala dun sa tatlong ate na bago lang din yata dito sa Taiwan at napansin yata nila na nagbablog ako at medyo nahiya ako. Kaya hindi na ako kumibo, Kaw Kababali, medyo shy type kasi ang person. Pagtapos ko nga palang magpadala, eh, bumili na rin ako ng palaman, Kaw Kababali, kasi yung last time na binili ko ay naiwan ko sa company at nawala at di ko na rin nahanap. Naiwan ko kasi sa C R, Kaw Kababali, at di po kinaumagahan, kaya nung pagpasok ko ay tinanong ko yung mga ayi namin, eh wala daw, hindi daw nila nakita. At nagtingin-tingin na nga din pala ako dyan ng perfume, Kaw Kababali, kasi naubos na yung pabango natin. At itong Japan nga yung naisipan kong kunin ngayon at gusto kong itry kung mabango talaga siya. Pagtapos ko nga doon sa pabango, Kaw Kababali, lumipat naman ako dito sa may bilihan ng Downy kasi maglalaba ako mamaya at wala na rin akong Downy. At itong Downy Perfume Rose nga pala yung napili kong gamitin ngayon, Kaw Kababali.
So, ayun, Kaw Kababali, nandito tayo ulit sa my, my, my phone. Ayan. Para magbayad ng internet. At ayun, nauna na naman tayo bago sila magbukas. <laughs> Galing kasi ako ng E E C sa may Sunan, tapos dumiretso na ako dito sa may Tofen para magbayad nito kasi may bibilhin din ako. At meron nga pala nag-comment sa video natin last time kung na meron pala daw apps na pwedeng doon na lang magbayad, sabi. Kasi hindi ko alam kung paano, kaya dumadirect ako dito. Kaya yun lang muna, antayin na lang natin magbukas tong ano, uh, my phone. At magbabayad tayo, tapos pupunta na tayo doon sa may Yellow Store para bumili ng battery na kailangan ko.
Makalipas nga lang ang ilang minuto, Kaw Kababali, bumukas na rin yung my phone at pumasok na rin ako kaagad para magbayad ng bills natin ngayong buwan.
Payment. Lapan, when can I upgrade phone?
At napa-English pa nga ako dyan kahit hindi ako marunong, Kaw Kababali, para lang magtanong kung kailan ako pwede mag-upgrade ng cellphone.
So nagtanong ako kung kailan ako pwede mag-upgrade ng gadget ko, kababali.
Your name?
Jonathan J.
B
Ventura.
B
Yes.
one seven eight nine.
one seven eight.
At yun na nga, Kaw Kababali, one seven eight nine yung bills na babayaran natin, sabi ni Laupan.
twenty twenty-five pa pala tayo pwedeng makapag-upgrade ng gadgets natin. At yung month niya ay November pa. November pa ng twenty twenty-five to twenty twenty-four ngayon. No? So next year pa ako kababali. <laughs> Tagal-tagal pa.
Pagkatapos ko magbayad ng bills at magtanong kung kailan pwede mag-upgrade, Kaw Kababali, pumunta naman ako dito sa Yellow Store para bumili ng battery na kailangan ko. At bumili na nga rin pala ako ng kutsara, Kaw Kababali, para dun sa palaman na binili natin. Pagtapos ko ngang bumili ng mga kailangan ko, Kaw Kababali, pumunta naman ako dito sa lot-, lotohan para tumaya. At malay natin baka manalo tayo, di ba? Hindi naman <laughs> siguro masarang mga, masamang mangarap. Pag uwi ko nga, Kaw Kababali, eh, naglaba na rin ako kagad para makaaga kasi meron pa akong gagawin. Pagtapos ko nga maglaba, Kaw Kababali, eh, in-, inasikaso ko na tong nakuha nating drone sa may claw machine at kaya ako bumili ng battery kasi ginagamitan to ng battery, Kaw Kababali, hindi siya yung rechargeable na kagaya nung ibang drone. At maganda rin tong pagpraktisan, Kaw Kababali, at baka sakali magkaroon tayo ng totoong sariling drone, Kaw Kababali, eh, meron na tayong idea kung paano magpalipad. At meron din nga palang camera to, Kaw Kababali, at hindi nga lang siya ganun kaganda sa relu-, sa resolution ng ibang drone kagaya ng D J I, Kaw Kababali. At sa part na yan, Kaw Kababali, binabasa ko na yung manual niya kung paano siya i-operate at dinownload ko na rin yung apps na gagamitin para sa pagpapalipad niya, Kaw Kababali. Nung maayos ko nga, Kaw Kababali, at mai-download ko na rin yung apps ay tinesting ko na rin paliparin.
At dahil nga hindi tayo marunong kakababali at wala tayong experience sa pagpapalipad ng drone, eh unang lipad bagsak agad. <laughs> Yung pangalawang try naman natin kakababali, sinagasaan naman ako ng drone natin at medyo masakit din pala kapag tumatama yung L C. At dahil nga medyo may kasikipan dito sa pwestuhan natin ngayon kakababali at baka mahulog din siya dyan sa hagdan, eh sa susunod na natin siya ulit paliliparin at pupunta tayo sa medyo may maluwag-luwag na lugar. At yun lang muna. Lakwa, salamat!